From this na makalat to this. Hello guys! For today's video, another parcel at another unboxing na naman tayo. Nakita nyo naman kung gaano kagulo yung ilalim ng TV namin. Kaya naman umorder na talaga ako ng TV rack. So pinabuksan ko na kay Dada dahil siya ang magbubuo niyan. Malay ko ba dyan? So huwag kayo mag-alala dahil may kasama naman niyang manual. Bukod sa manual, may mga tools na rin yan at mga screws. Syempre, double check nyo rin kung kumpleto ba yung mga parts niya. So finast forward ko na yung video dahil napakatagal pa na netong buuin. Mahigit sa isang oras kaya namin to binuo. Nabili ko lang naman to dahil nakasale to nung 999 for only 912 pesos. So nilinis ko na yung paglalagyan ng aming TV rack. So nagkabit na rin si Dada ng mga bracket. Hindi pala birong mag-DIY ng mga ganto. So ayan, ginamit muna namin si Piggy kung talagang pantay ba. <laughs> After many many years, ito na ang ating final look. Kung bet nyo rin ng ganto, nasa comment lang yung link. Yun lang, salamat sa panonood. Bye guys!